Mga halaman na magdadala ng swerte at proteksyon sa 2026. Meron pong mga bagong halaman na dapat meron ka sa tahanan mo. Ito po ay nakaayon sa Year of the Fire Horse at umaakit ito ng good luck energies. Ang pagkakaroon po ng halaman na ito sa tahanan ay pwede pong dulot ng swerte sa inyo. Kaya't kung ano yung lalabas na swerteng halaman kada taon, dapat po maglagay ka kahit isa o dalawa man sa mga ito. Ang halaman po kasi ay kayang panatilihin ang mga good luck energies na maidudulot sa iyo ng ruling sign. Kaya naglalagay ng halaman at kaya nagkakaroon o may mga lumalabas na bagong halaman na nagdudulot ng swerte taon-taon. Meron kang kailangan gawin sa halaman na binili mo, lalo na kung yan ay kabilang po sa mga bagong halaman na para sa 2026. Pwede mong ilagay ang mga ito para po magdulot yan ng swerte at mas mapatibay yung protective energies nito para sa atin. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Isa sa pinakamaswerteng halaman para sa 2026 na dapat meron ka ay ang anthurium flower or anthurium plants. Ang anthurium po ay merong iba't ibang kulay, merong red, merong pink, meron pa pong white na kulay ng flowers niyan. Kung anumang uri ng anthurium o anumang kulay ng anthurium ang meron ka, swerte po yan para sa 2026. Pwede mong ilagay yan sa dining table, lalo na kung yung kulay niyan ay pink or red, pwede ka maglagay sa dining table ninyo para po sa growth energies. Pwede rin maglagay sa living room para naman po sa prosperity at abundance, ganun din po sa front entry or yung malapit sa front door. Pwedeng maglagay ng anthurium po. Sunod, kabilang din po sa pinakamaswerte ay ang marble pothos. So, isang uri po ito ng pothos plant o money plant na yung dahon niya ay merong parang variegated na kulay puti. Swerte po yun. Ganon din yung golden pothos, swerte din po yan. Kung meron kayo ng mga yan, swerte po yan para sa susunod na taon sa 2026. Ang golden pothos po, sa hindi nakakaalam, isa yan sa pinakamatibay na halaman. Maganda po ang halaman na yan. Iwasan nyo lang na pagapangin siya pababa.
Okay? Palagi nyo siyang iaangat kung makikita ninyo na bababa yung isang vines ng golden pothos. Isa po yan sa mga halaman na nagdudulot ng swerte. Swerte din po ang heart-shaped philodendron. Ito po yung dahon nito ay kulay green na maihahawig mo sa pothos na ang shape po ay heart shape. So, swerte din po yan sa 2026. Mahalaga ang pagkakaroon ng mga halaman na yan dahil yan yung magsusustain sa energies na kailangan po para sa taon. Sunod na pinakamaswerteng halaman na dapat meron tayo, hindi natin ito masyadong pinapansin dahil common na. Ngunit po, ang peace lily po ay isa sa pinakamaswerte rin para sa 2026. Para po sa hindi nakakaalam, yung dahon ng peace lily, ginagamit po sa ritual yan para makaakit ng swerte. Ang bulaklak naman po ay sumisimbolo ng prosperity at abundance. Kaya kung mapapansin ninyo, karamihan sa mga maririwasa, maraming peace lily sa kanila. Or meron silang isang grupo ng peace lily sa area ng garden nila dahil malaki po ang kapakinabangan ng peace lily. Kabilang din po sa pinakamaswerte ay ang Areca Palm. Ang Areca Palm po ay halaman na magandang ilagay malapit sa front entry. Dapat po pareho kabilaan meron ito. Kung maglalagay ka ng Areca Palm malapit po sa front entry mo, pares po ang kinakailangan. Umaakit yan ng good luck energies. Yung mga stagnant energies na nandiyan dyan sa area, i-clear yan ng Areca Palm at nag-welcome ng prosperity at abundance sa tahanan. So, kabilang po sa pinakamaswerte yung halaman na yan. Sunod po, ang Calathea po. Isa rin sa pinakamaswerteng halaman para sa 2026 na dapat meron ka. Ganon din po yung snake plant para po sa protection at good luck energies din at fame at reputation. Malaki ang maitutulong ng snake plant. Swerte din po para sa 2026 ang rubber plant, fiddle leaf fig, o anumang uri ng money plant na meron ka. At swerte din po yung holy basil para sa 2026. Ganon din yung oregano. Bawat taon, meron pong mga halaman na tinaguriang swerte dahil ito po ay ibinase natin sa ruling sign ng taon. Ibig sabihin, ang mga halaman na ito, kayang panghawakan nito ang energies na meron sa Year of the Fire Horse. Kaya sila tinaguriang swerte para sa taon ng 2026. Ang bawat halaman po na meron ka, yan ay nagdudulot ng swerte.
Bawat halaman mayroong kani-kaniyang kakayahan, kaya't mahalaga na pangalagaan kung ano man ang merong kang uri ng halaman o anong halaman man ang inaalagaan mo. Alagaan mo kasi may kani-kaniyang enerhiya sila at po pwede silang umakit ng swerte at magbigay din ng proteksyon sa iyo. Mahalaga po na kung ano yung lalabas na swerteng halaman para sa taon na yan, bumili ka po para merong mag-represent ng good luck energies para sa Year of the Fire Horse. Lagi pong may lumalabas na bagong halaman dahil ito ay binabase po sa kung ano ang ruling sign ng taon. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin sa mga bagong bili mong halaman, lalo na po yung mga halaman na para sa 2026, kumuha ka ng dahon ng laurel. Ilagay mo sa halaman na binili mo. Kailangan po yung dahon ng laurel, nag-wish ka na dyan at ilagay mo doon sa halaman na binili mo na intended po para sa 2026. At hayaan mo siya doon. Okay? Isa po yun sa pinakamahalaga na dapat ginagawa mo dahil ang laurel po ay hindi lamang natin ginagamit sa manifestation. Ginagamit din yan para i-amplify niya yung energies na meron doon sa halaman na pinaglagyan mo sa kanya. Okay po? Kaya nilalagyan ng dahon ng laurel. Karaniwan na kasi sa atin pag bumili tayo ng halaman, nilalagay lang natin sa isang area sa tahanan natin. Meron po tayong pwedeng gawin para mas ma-amplify yung good luck energies na meron doon sa mga lucky plants na binibili natin taon-taon. Yun po ay paglalagay ng dahon ng laurel.